Taga nukarin ko po, idol?
Pitas, Pitas.
Ah, Pitas po. Hello po, hello, hello. Hello po.
Musta?
Mayap po, mayap, mayap. Guys, nandito tayo ngayon sa Pampanga River or Cong Dadong Dam. Mukhang naano din 'tong bubong. I-check natin yung lagay ng Pampanga River ngayon, guys. Monday, November 10. Hello po. Tapos yung Mount Arayat, ayan, natatakpan pa rin ng ulap. Foggy. Ah, okay. So, tumaas din ang level ng tubig ng Pampanga River, guys. So, ayan. Mahangin, mahangin pa rin. Thank God, nakaligtas tayo sa hagupit ni Uwan. Thank you so much, Sierra Madre. Sierra Madre, sumira ang mata ng guys, tingnan yung mga ibon. Ay, may hangin, guys. May hangin, may hangin. Daming ibon. Ay, kasi pa, kasi pa. Ay, ay, ay. Ala, natatangay tayo. Natatangay tayo. Naku, napakadelikado. Mahangin pala talaga dito sa itaas. Alang asan, kuya? Ala, kasi maragul ing danum ne. Grabe, maragul kasi ing danum e. So, walang isda ngayon, guys. Walang nakukuhang isda. Dahil nga mataas ang hangin. Naka-open na yata, ne? Naka-open yung mga control. Ay, Mariosep. Wala, guys, natatangay tayo. Tsaka yung phone natin, lumalaban. Thank you so much, Sierra Madre, tsaka sa Mount Arayat. So, sa yung mga ibang Kasing lakas ng inaasahan natin. Ay, narinig ko yung lakas ng hangin ngayon. Nandito kasi tayo sa itaas ng Cong Dadong Dam. So, aray ko. Baka yung cellphone ko, guys, na ano ng hangin. Yung sinasabi ko, hindi Ano ba yung sinasabi ko? Pero yun pa rin, ang Sierra Madre pa rin kasi wala naman na makakatalo sa nature kundi ang nature lang din, di ba? Kahit na sabihin ng mga eksperto na hindi daw talaga ang Sierra Madre ay naging main reason kung bakit naghina ang Bagyong Uwan. Pero we still believe that Sierra Madre did her job again. Thank you so much, Sierra Madre.